Ang laki ng bulugan mo eh. Ah, magandang hapon po mga FarmVin.
Ang laki pala.
Kumusta po? Alauna po ng hapon. Ah, tayo po may dalang net po. Ito po. Ito po yung ating lalagay sa ating bagong kulungan. Yan, shoutout po kay Tito at Tita from Las Vegas po. Ito po yung ating project po yan. Oh. Ating lalagyan po ng lambat paikot. Tsaka po yung ating bulugan po, nilabas ko po muna para masanay po siya nasa labas. Yan, malaki na po.
Ma maalwang hilahin.
Oo, malaki na po mga FarmVin yan. Oh. Yung kapatid po naman na yan ay babae. Ay di yun po yung ating dagdag inahinin po. Tapos yung ating itinirang isa ay naandyan din po sa kulungan. Bale po ang ating inahin po ngayon ay lima yung mga naanak po. Tapos yung dalawang dumalaga po. Bale pito na po. Tsaka isang bulugan po. Yun po yun. Ay ara po ay bagong lambat natin. Ito po ay in-order ni Mami sa online. Magkano nga ba isang ganito may?
Parang nasa dalawang libo mahigit.
Dalawang libo. Isang daang metro ano.
Mm.
Ito po yun. Ay yung luma, ating idudugtong lang po paikot doon sa may dulo. Tapos itong bago, kung saan naabutin po yung luma, ay di ating idudugtong po itong bago. Ganun po ang ating gagawin po ngayong hapon. Gawa ng ito po yung protection sa ano po, sa mga ibon, sa uwak po, tsaka sa manok. Ay yun po ay minsan ay nakakatuka ng mga ano, yung mga lason. Ay kapag ka umipot dito sa ating ano, sa loob ng kulungan, ay delikado po. Pagka umipot at biglang kinain ng mga alaga natin, ayun. Yun po ay delikadong ano, mamatay din or magtae. Ganun po. Kaya lalagyan po natin ng lambat. Kailangan may ganito po sa mga alagang baboy, babuyan. Oo. Tara. Ito po yung bago natin mga FarmVin yan. Oh. Yan po ating lalagyan ng lambat po aring luma. Aring.
Kakalasin natin yung luma.
Oo, lala, lahat. Ito.
Ilalagay ay sa likod.
Oo, likod po muna. Yan, pagayon. Di ba't aring nakakilo po? Ito. Are. Di ba't nakakilo din eh, mga FarmVin?
Mm. Mawala na yung boundary.
Are po, yung ating camera. Yung C C T V. Ay, tatanggalin po natin ito, magiging open siya lahat.
Nasunod sa kamay mo yung <laughs> C C T V. Oh. <laughs>
Yan, ganun po ang nangyayari. Tatanggalin na po natin ito lahat. Tapos doon natin ihahaba, pag gayon, paikot na. Are po yung ating ano, oh. Ililipat doon sa ating bagong ginawang ina, kulungan po ng inahin ito po. Malaki na rin po.
Yan, salamat po kala tito tita. Ito po yung project natin. Yan, oh. Ay, pansamantala po muna ay dalawa lang po muna yung may ano po, kulungan ng inahin. Gawa ng magpapagawa pa po pag may budget po tayo nung dagdag na crates po ng kulungan. Tigil po muna tayo pero okay naman po yun. Malalagyan na po natin ng inahinin itong dalawa. Tigisa na po, okay na po yun. Saka na ulit po tayo pagka ano, may idadagdag na. Pare po, oh. Hmm. Pare po yung kapatid ng bulugan natin dito. Babae din ito. Gagawin natin inahinin. Ba, may pasuyo daw.
Ano?
Yan. Yun yun, makakano. Pag dito ba? Mahirap magpako. Eh, hindi. Dito na lang.
Kaya doon?
Hmm.
Ayan, hindi pala lahat ay doon. Ay! <laughs> Hindi pa nakabao. Di ba, baguhin mo ito iba?
Hmm. Ah, matigas na.
Yun dati.
Ano?
Oo. Dito ka sa loob mag, ano, ma, mala, madumi na doon.
Dati ba?
Sa dadaanan. Saan ba ito?
Ano? Ano ba? Ano? Parang hindi makapasok. Ang wakas, masarap pala ito. Wala na, parang ha? Ay, hmm.
Yan. Ayos na po ito. May ano na. Nakanet na. Hindi na po makakapasok ang manok. Yun doon po sa dulo, ipipix na lang po mamaya. <coughs> Pero may net na rin po yun. Ayan. Mm. Yan, dito na po sa harap. Pinalalagyan ko po kay daddy ng kahoy na patigas.
Kahoy.
Kasi kung ididikit po dito sa pader, eh, ang ako pinahihirapan pag ako naglalabas-masok.
No, ka, ano po, abala.
Pasabit-sabit. Eh, lalo ako napapagod pagka gayon.
Pag nakadikit po ang ano, ang net.
Nakahirap ng bubuklat itataas.
Kailangan pa i-open ang unahan para mag para maganda.
Lalagyan na lang ako ng para doon dadaan.
Baka di magulo.
Hindi, eh, nakatupi-tupi ah.
Ito.
Ayun ba ito? May kanya-kanyang tupi.
Para po libre oh. Nakuha ko sa gitna. Pangsisiw po.
Pwede yan dyan, oh. I-ano mo lang dyan sa harapan. Lagyan mo.
Sa mga ano, sisiwan natin.
O, sisa mo. Ano rin.
Testingan po natin kung ito'y abot po sa baba.
Pag-abot sa baba.
Ah.
Paano ito?
Diretso.
Papalitan mo pa.
Hindi na. Diretso na. Para po sa ano, sa ating palibot dito. Eh, babawas po muna tayo din eh, para sa unahan ng mga kulungan po.
Dapat nga ay ano dati ay yung luma ang ating binakod.
Ano? Bakit?
Yung bago hindi ni. Saka na ano, kanina nakakabit eh.
Ayos na. Nandiyan na eh.
May nakakabit na po ay.
Mm-mm.
Susunod na lang.
Hindi ba ito ano? Baka ito'y gulo. Alin dito unahan. Tapos tayo nito. Ito pala yung ganito.
Ayan. Tupi-tupi po pala. Yan. Ito. Subukan po natin kung maganda po. Kung abot din sa mula taas hanggang baba po. Ari po lumay okay ay. Din sa mataas na lugar. Ang problema dito po medyo mababa.
Bitin yun doon.
Bitin po siguro tayo magdudoble. Ito na po ating magiging pinto ha.
Malalaki palang butas niyan, ano? Malalaki palang butas.
Hmm. Ito magiging pinto. Aabot man pala. Hmm. Kaya man siguro. Kaya lang pag binatak dito. Ah, martilyo natin. Teka lang. Ah, magulo.
Yan.
Yan, magulo. Yan, nakabatak na nga. May gulo na. Ayan. Dapat ito medyo malambot ang ano pala nito.
Oh.
Lagay para hindi napayat. Parang trellis din ano may.
Hmm.
Pagka binatak na maigi napayat po. Ah, sa ating ano. Martilyo may.
Pagod na pagod na <laughs> sa'yo C C T V.
Bakit?
<laughs> Ikot ng ikot eh. Hindi na maintindihan ko sa pipihit. Hindi mo na naitigil pala.
Pwede man. Kakaigiwari ito. Huwag nga lang isasalad.
Saka na uh, babagtingin sa taas.
Paglalagyan ko muna ng lahat ng pako.
Uh-uh. Tapos isabit mo muna lahat.
Hmm. Gagawin ko po muna ng pamakuan lahat to. Para mamaya sabit na sabit po tayo.
Ay, meron na pala ah.
Ay, hindi yung kahoy.
Ah, oo.
Para madali.
Ay, yung para iyayapos natin doon sa kahoy.
Hmm. Yan, ganun po. Maya maya po ulit. Bale, ganito po ang ating ginawang paraan po, mga FarmVin. Ang ating ginawa ay kumuha po tayo ng kabilya. Ito pong bakal. Ito oh. Dalawa.
Patatlo po yung naandun sa dulo. Tapos tayo po ay utay-utay ng umatras pag ganun po. Hindi po pwedeng ano, yung bigla. Gawa ng nakapos po. Kailangan ay utay-utay po ang atras. Halos sabay po ang pag-atras po. Yung po ang unahin, yung taas po. Tapos pagkakatapat na ito, atras po ulit. Gawa ng ano, hindi maganda ang lapat pagka yung bigla. Kailangan ganito na. Dahan-dahan lang po ang gawa. Sasabayan po ng tali. Pero ito pinatalian pa ng ano, bukod. Gawa ng sisiw po. Butas pa. Lusot pa ang sisiw. May R P pansamantala lang, pero hindi na po natin kakalasin yan. Bukod pa po yung ating itatali mamayang itim. Para nakatali pong maigi. Ah, tayo po may binila tayo na kaya yan. Pimpisin ko muna. Na ano po, madagin na. Yan, nakulog na.
Lakad na muna. Baka makabagsak yun. Dudurog yun.
Ganito po ang gawa natin na pa. Medyo alalay lang po ang atras. Lalagyan po ng clearance ito. Pag wala po ay nababatak maigi. Kailangan po hindi bigla. Hmm, dito, ayan. Abot na. Batang abot po. Konti pa. Matublo. Adjust. Yan. Dapat medyo maluwag pa. Nag-imbis lang po muna ng binilad. Maya maya ulit. Nakatapos na po tayo mga FarmVin. Sa ating ginawa po. May lambat na po lahat. Paikot. Hindi na po ito papasukan ng ano po, uwak. Tsaka po yung manok. Dito po yung pinto natin. Gagantuhin na lang po natin. Yan. Pako na lang po.
Tinali na lang po natin yung lambat sa baba. Yan po. Nylon. Hanggang dulo po. Mas maganda po ngayon, gawa ng yung loob po ay open. Nung nakaraan po, ay dikit po sa pader ng ating ano, lambat. Mahirap kumilos. Ngayon ay mas maganda. Malawak na po ang pwesto. Sa loob, nagpapakain na po si mami. Are po yung ating anim, ay lima. Gawa ng inusap po ni paring Atan yung isa. Kaya lilima na lang po ito. Gagawin daw po niyang inahinin. Nakawalay na po ito. Me. Are po yung painuman. Ito po yung fourteen piraso na anak ni Mutya. Nakawalay na rin po yan. Kukondisyonin po muna ito bago ilagay sa pitak. Malalaki na po. Ano? Ito naman po yung ating bagong project po. Bali ito nga po. Ito po ay open po muna ito. Kumbaga po ay walang bakal. Gayak po yan. Itong dalawa po ay may bakal na. Ito po. Para sa ating dalawang dumalaga doon. Pinapasingaw lang po ito para mas magandang ilagay po yun para yung simento ay singaw na. Mga isang linggo po yan, okay na ito. Lilipat natin. Yan. Yan, tito, tita. Ito po yung ating project po. Yan. Malaki na po, tayo-tayo po. Tara me. At tayo naman po yung uuwi na, hapon na po. Kaya maraming salamat po sa inyong pagsama at suporta po. Ingat lagi and God bless po.